So, okay na siya. Ito yung dadalhin namin sa ospital, nandito sa paper bag na to. At ako dala ako ng face mask, alam mo na. At mayroon din isang diaper na newborn. Ilalagay din kay baby paglabas niya. And of course, may nag-prepare na kami. Ito yung pinaka-excitement moment ng ng mommy at daddy na importante para sa bata. Ayan. So, ito ay kailangan din ng nurse o ng doktor sa loob. Dahil wala nga ang habi ko sa loob. So, sinulat na namin yung uh, name of parents niya. Nandito na rin yung name namin. At saka yung address namin. At saka yung magiging possible name ng baby kung babae o lalaki. So, hindi ko na yung sasabihin sa inyo. At tingnan nyo na lang kung makita niyo. Hindi nyo makikita yun dyan kasi never mind susunod. So, ayun lang. Ito yung plastic na inunan. Nabanggit ko na ba sa inyo kanina to? Oh, ayan, ayan. Ayan. Hinihingi din ng hospital. At of course, ang aking nag-iisang damit na pang palit agad-agad baka sakaling. Lang yan lang po yung laman ng aking prepare. Prepare bag. So, balik na natin to. Ito yung may shampoo, may toothbrush, may sabon, may supply. Sakaling manunuklay ako. At ito, balik na natin to. Ah, ah, wait lang. Labas natin mga patas ulit. Dahil lagot ako sa habi ko. Lagyan natin ito. Yan. Yan. Ito natin baby. Balik natin. Ito lang naman yun. Saka ito. Ito lang yung mga gloves. May alcohol na ba to? Wala naman silang hiningi. Dito walang hiningi. Oh, dito naman. So, ito lang yun. Siguro sila na yung mag-provide uh, ng mga gamit. Isang gamit lang naman ni baby. At ito, ito yung lalagyan namin. So, so ayan lang yun. At, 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 at. Ayan. So, ilang minutes na ba tayo? So, ayan. Nakaputol po dito ay ipapart ko na lang at naninigas na nga aking tiyan. Pero tuloy-tuloy ko lang po ibablog. Ah, sakit. At ito, another. Ito pa po yung isang mga gamit ni baby. So, ito dati unpack ko na. Pero papakita ko lang po sa inyo kung ano yung mga gamit ni baby na kailangan nyo gamitin paglabas at nakaready na po. Ang nawala lang sa amin dito ay tsinelas ko at saka yung adult diaper. Kailangan ko kasi yun. So, akin na lang wala. At meron tayo dito cotton balls. Ayan, kita nyo yan. At meron tayo dito yung, alam niyo yung ano, yung unan, yung in-unpack nyo nun, yung may pillows na rin mahaba na parang higaan ng baby. So, alam niyo na yan. Kung kita nyo na. Hindi ba kailangan pa ipakita kasi hindi lang tayo maka-sponsor. So, ayan, sa mga gusto mag-sponsor, sponsor, baka naman. Marami pa kami kailangan kay baby. Of course, syempre, paglaki na, yung damit niya, ganyan. So, yun lang po. At ito, ay pinaka-exciting. Exciting part ngayon ko pa lang po titingnan. Ngayon pa lang namin makikita. Parang nga po isang vlog na lang. So, ayan. Buksan na natin. Ito, ito. Ito po ay Pranila. Isa din sa bibit-bitin namin yung habi ko. Hindi dito kasama ha. Hindi dito kasama. Doon. Yung iba kasi napapanood ko vlog na mga anak din. Diyos ko, ang U A, lahat yata ang laman ng bahay. Dala-dala na. Puro, siguro mga isang taon siya doon sa loob ng ano, hospital. Kami naman po ay ilang araw lang. Kaya tama na to. Hindi na ako magpapaka-U A. Ito lang po talaga yung dadalhin namin na mabilisan na kailangan sa ospital. O, ayan yung in-order ng habi ko sa online shop na saan kami nababaliw. Sa kaka-online shop. Ay, ang ganda niya. Oh, kita niyo ba? Kita niyo naman, di ba? Pakita ko lang po sa inyo. Uh, hulaan niyo na po kung anong gender ng aming baby. So, kayo na manghula. Hindi ko na sasabihin kung anong taunin ng aking baby. Oh, di ba? Ang ganda. Oh, ay, ang ganda. Ang cute niyo, loves. Oh, ayan. At mayroon pa siyang, oh, ano to? <laughs> Ha? Nakatulis. <laughs> Ano to? Duwende? <laughs> Hindi naman duwende ang anak ko. Tao. <laughs> Ba't ganito? Ay, pusang ganito. Ah, design. Ay, ayaw ko ng design na ganito. Yung pangit eh. Oh, pambi. Hmm. Aray ko. Sus ko po. Saan ang ulo?
Santa Hat? Hindi! Sabi ng asawa ko, Santa Hat daw. Kayo, sa tingin niyo, ano to? <laughs> Ano niya yun? Dwarfs, Dwarfs hat. <laughs> Tapos, ang liit-liit niya. Diyos ko, tingin ko naman hindi naman ganito kaliit ang ulo ng baby ko. Para sa akin, mm, na. Oh, ang liit naman ito. Ito, okay na to. Siguro pasok naman ito sa baby ko. Kasi hindi naman ako masyado nagpalaki ng baby ko. Yung iba kasi laki-laki ng tiyan. Yung sa akin, tama lang. Ah, ah. Ah, alam niyo na kung ano anak ko. <laughs> Ayun naman hula. Ayan, meron pa rin paka. So, ayun lang. Ang aking video for today. At ayun, ipapasa ko rin ito sa YouTube para naman ma-share ko sa ibang mga friends namin sa YouTube. So, that's it. Thank you for watching. Abangan niyo po ang part two niyan. Puputulin ko po yan.